No problem, already have order. But just give me seven o'clock, ten minutes.
So ayan guys, andito na kami ngayon sa Rahile. Medyo maingay. Dito kasi tayo sa highway. Sumama lang ako dito kasi uh, dito sa part na to eh merong Al Baik din. Ay, ang taba ko na guys, hindi na kasya yung aking ano. Oh. Hindi ko na maitarik. Lumalaki na ang ating bilbil guys. May K F C din sila dito guys. Ayan. Tara, punta nga ako doon habang naghihintay. Kasi prayer time pa ngayon. Ayun, dito na sila guys. Ayan sila. Let's go!
We get high, high, crazy blue, like Saint Elmo's fire, love so sharp and flat that it's hard to know.
Sir Salary का कितना कह
Okay. Yala guys. Dito na kami ngayon sa Al Baik. Anyway guys, we are here inside the Al Baik restaurant. Naghihintay kami ng uh, order namin. Ayan guys, ito guys yung order ko na chicken. Mm. Ang sarap guys na ito. Ayan. Mm. Wow, sarap. Ayan guys. Alis na kami ng Al Baik. Medyo binilisan ko yung pagkain ko kasi nakakahiya dito sa dalawang kasama ko eh. Tapos na ako, nagbablog pa. Ano ba yan? Nabitin ako dun. Diretso kami dito sa eXtra.
नहीं जगह है।
Isa ito sa mga sikat na bilihan ng mga gadgets at mga appliances dito sa Saudi Arabia. So magbablog na rin ako dito guys. Where are we now, Navid?
I'm Rahele, this eXtra.
Ah! He is buying iPhone X. Sa mga gustong mag tingin-tingin ng laptop, eto, may mga laptop sila dito. Yung specs niya, tingnan nyo lang, Windows ten na siya. Uh, this one is good. five thousand six hundred sixty-nine.
May kulay pink, may kulay may silver, at saka mayroon din silang black. And ito talaga guys yung gusto kong laptop na bilhin, yung han-, hanip sa specs din to. Uh, ang presyo niya guys ay four thousand two hundred thirty-nine. Dati siyang five thousand two hundred ninety-nine siya guys. And ang ganda oh, pang gaming talaga siya. Ayan guys, dito tayo sa mga P S four. Ang presyo niya guys, ayan oh, one thousand five hundred fifty-nine. P S four. Tapos naman dito guys, mga flat screen T V. Mga naka-curve, ayan. six thousand nine hundred ninety-nine yan guys. Oh. Ayan. And ito naman guys, ayan, six thousand four hundred ninety-nine. Ang mahal. Ito yung kasama ko. Mga ginagawa pa. So habang may pinagagagawa sila guys, maglibot-libot muna tayo dito. Dito naman tayo sa mga washing machine. Tingnan to, gagana. Oh my God guys, ang presyo nito. Tingnan nyo. Kita nyo ba? ten thousand one hundred ninety-nine. Convert nyo na lang yan guys sa peso. Times nyo sa thirteen point eight eight. Grabe. Isang lupa na yan, no? Nga pala guys, itong store daw na to ay kakabukas lang. Itong eXtra branch na to. Ayan, kaya konti lang yung tao. Nalibot ko na halos lahat yung mga section ng mga ref. Ayun, dun. At saka yung mga uh, washing machine, pero hindi pa rin tapos tong dalawang to. So, pupunta naman tayo dun sa part na yon. Dun. Tingnan natin kung ano pang maipapakita ko sa inyo. Habang nililibang ko ang aking sarili sa paghintay sa dalawang to. May napanood ako ng mga kababayan ko dito sa Saudi Arabia na nagtatrabaho. Ang ginagawa nila para makahanap ng subscribers, titake sila ng video dito sa mga ganitong klaseng phone. And then pinapasubscribe nila sa channel nila dito sa mga ganyan. Ayan. Kita nyo yan. Diyan sila nag, uh, nagpo-promote ng <laughs> channel nila. So ang tanong, gagawin ko rin ba yon? Uh, ayaw ko. Ayaw kong gawin. Sige nga, gawin ko na nga.
Tayo dito. Tapos na ata guys ang sala, so siguro parating na yung mga kasama ko. Ang oras na eight thirty-five p m Ah, ito na sila guys. Ayan. Tapos na silang manalangin. <laughs> Say hi.
Hello?
iPhone X. four thousand seven hundred forty-nine na bid.
Good, eh?
He don't know if he is going to buy.
Uh,
<laughs> So, Samsung or iPhone?
so,
Nokia. Don't buy, ano, buy Nokia.
Nokia, no. Still too much.
Still undecided?
No the
So, ayan, marami ditong cellphone. Sa dami ng cellphone dito, gulong-gulo siya kung anong bibili niya.